Eto, pinag-uusapan na naman po si Rendon Labador dahil yung kanyang TikTok account ay natanggal na, deleted na. Reported siguro, pwede no? Or siguro may violation. Yun naman eh. Kasi kung kahit anong report niyan at wala namang violation, ay ba't naman tatanggalin? Yun yung pagkakaalam ko sa TikTok. Anyway, hindi daw ito ikinatuwa ni Rendon Labador. Sabi pa niya, bakit daw maraming masaya, maraming natutuwa na yung kanyang account niya ay natanggal? Meron daw bang problema? Meron daw bang ginawa siyang masama doon sa mga natutuwa? <laughs> Okay. Kakaiba rin. Ano ho, eto, Rendon Labador, burado na sa TikTok. Bakit ang daming masaya na binura ako sa TikTok? Hindi pa lubos na masaya ang mga netizens, Mr. Labador. Pero yun nga, siguradong aligaga na po kayo ngayon. Dahil kung nawala yung TikTok account nyo, ay posibleng yung iba nyo pa na social media platform ay mawala rin. So wag muna po kayong magsalita ng tapos na masaya na ang mga netizens sa nangyaring ito sa inyo. Hindi pa po lubusan. <laughs> Dahil sigurado tayo, may mas malaking kasiyahan ang mga netizens kung mangyari na pati Facebook nyo po, may YouTube channel ba ito? Meron din ata. YouTube channel or kung anumang social media platform ay matanggal na rin. Kaya antay lang po. Sabi niyo, kung may sama kayo ng loob sa akin, pakisabi na lang para alam ko. Naku po, hindi niyo alam. <laughs> Wala pong may sama ng loob sa inyo. Sadya lamang po na ayaw nang makita ng mga netizens yung kanigahan nyo. Yung pagiging kontrabida nyo sa lahat ng bagay. Okay? Your account was permanently banned. My God, ang saklap na ito. Ano? Permanently. Na ang ibig sabihin, siguro pag mag-attempt na gumawa ng TikTok account, ay matatanggal din agad or wala na siguro chance dahil siyempre ma-identify na kung sino yung may-ari ng account na yon sakali nga na gumawa siya ng bago. Baka hindi na nga talaga pwede. Yun. Alright? Relax lang po kayo, Mr. Labador. Magantay po kayo. Lubos pong maliligayahan <laughs> ng mga kababayan natin, ang mga netizens, kung totally ay mawala na kayo sa social media. Kaya hindi pa yan. Hindi pa yan ang kasiyahan na sinasabi niyo <laughs> ng mga may sama ng loob sa inyo na hindi mo alam.